Hello po mga kalaki, gising-gising na po mga kalaki at eto na po mga kalaki ating mga lucky numbers. Ngayon pong umaga, syempre po, 2-digit lucky numbers ang ibibigay po natin ngayon sa inyo. At gising na po mga kalaki dahil nasa ano ba't nangangati ang likod ko, kakamutin ko po na nito. Ito po ang pangkamot ko. Pag hindi ko po naabot ang likod ko, <laughs> ayan, kamot-kamot muna tayo mga kalaki. Ayan, gising na po mga kalaki ha. Tutok na po rito dahil mga 2-digit lucky numbers po ang binibigay natin pag ganitong oras ng alas 5 ng madaling araw. Kaya kung ready ka na na kunin, kunin mo na ang mga listahan mo, buksan mo na ang cellphone mo, at ilista mo na kung anong lucky numbers ang magugustuhan mo. Pwede nyo pong kunin at tayaan. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. At ito na po ang ating mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin yan sa La Union. 729. Ilocos Sur, 3115. Ilocos Norte, 32-8. Nueva Ecija, 20-25. Nueva Vizcaya, 6-17. Masbate, 3-9. Cebu, 28-2. Aklan, 15-19. Aurora, 21-24. Laguna, 30-33. Quezon, 18-20. Olongapo, 29-22. Davao, 12-30. Tarlac, 17-16. Quirino, 1-19. Bacolod, 4-30. Cavite, 31-21. Taguig, 11-16. Mindoro, 15-20. Marinduque, 6-21. Caloocan, 18-7. Muntinlupa, 32-4. Palawan, 6-1. Zambales, 9-18. Apayao, 39. Quezon City, 22-8. Pampanga, 17-5. Pangasinan, 39-1. Romblon, 7-4. Angono Rizal, 23-15. Montalban Rizal, 12-18. Antipolo, 2-5. Taytay Rizal, 3-8. Cainta, 5-17. San Mateo, 14-10. Isabela, 9, ano to? 9-3. Tuguegarao, 11-6. Roxas, 17-24. Capiz, 9-31. Bohol, 13-20. Bulacan, 34-21.
1. Baguio, 12, 25. Bicol, 34, 37. Batangas, 36, 4. Bataan, 21, 32. Butuan, 7, 17. Benguet, 6, 12. Iloilo, 10, 29. Ayan mga kalaki, ika-cut muna natin sa Iloilo para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw pag ganitong oras. Dapat po para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat sa legit na mga account po kayo nakapollow. Hanapin po kami sa Facebook, ayan. I-search niyo po Red Parunquin, tas tignan niyo po ang followers. Dapat po merong 330,000 followers, kami po yan. At syempre po may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin mga kalaki na pwede po kayo dyan na mag-request mga lucky numbers. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Diyan po kayo sa mga account na yun, pwedeng mag-request mga lucky numbers, magpa-code, at mag-suggest ng lucky numbers. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video at heart ng heart at naka-follow, dapat naka-follow. Kahit di mo sabihin yan, bibigyan kita ng lucky numbers kapag nakita kong naka-follow ka, okay? At aalagaan mo ng 3 digit. I-check mo lang sa spam message. Yung mga hindi po nakakaalam, nagbibigay po ako ng mga message, ng mga lucky numbers. I-check nyo lang po sa spam message nyo. Di ba? Messenger yan. I-click nyo, tapos makikita nyo yung tatlong guhit na ganon. O, mababasa nyo yun, message request. O, spam message, tas message request. Doon yun, ganon. Doon po, check nyo po. Ako po mismo nagbibigay ng mga lucky numbers. Okay, tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad sa loob po ng 3 months. Malay mo naman, pagka na-code ko ng maganda yung birth month at birth year mo, swerte pala, edi mapapabilang ka sa mga napapanalo natin mga winners. Ipopost kita sa aming Facebook. Gusto ko manalo, manalo ka, claim it mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, 3 days po bago natin palitan. Wala po itong pilitan na sa mga may gusto pong magpa-private consultation, bibigyan kita ng discount po ngayon po mga kalaki ngayong araw na to. At make sure po mga kalaki na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya eto na, ituloy na po natin mga kalaki sa Leyte, 5-7, Samar, 1, Gis, Parañaque, 32, 14, Manila, 33, 20, Pasig, 4, 22, San Juan, 7, 28, Marikina, 1, 11, at Tabuk, 25, 4. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas 5 ng madaling araw, gising na po at pwede nyo pong irambol yan at tayaan nyo po yan sa STL, sa 2D Lotto, sa National, pwede po yan mga kalaki. Okay, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po mga kalaki. Shout out po tayo sa mga, ayan po, sa mga college, ayan, mga kolehiyala to siguro, mga college student daw po na mahilig din po sa mga lucky numbers dyan. Ayan po, rito po sa may UCU Urdaneta City Campus 2 ah. Hello po sa mga taga Urdaneta City. Hello po, naalala ko dyan ang aking best friend. Hello Eddie. Ayan po, siya po ay manager ng Metro Shoppers CB Mall branch po dyan sa Urdaneta City. Shout out po. At sa mga tauhan niya, shout out po sa inyo dyan. Mga na-followers po natin yan na nag-aabang po ng mga lucky numbers. Okay. At syempre po sa mga mais vendor po dyan sa may, ayan po, sa may, ano to, Paniqui Tarlac. Ayan po sa mga nagtitinda po ng mga mais dyan. Hello po, shout out po sa inyo dyan. Sa mga mais vendor po dyan, sa mga Paniqui Tarlac na yan. Hello po, maraming salamat po Tarlac. Masarap dyan yung pakwan sa may bandang Moncada. Hello. Shout out po mga kalaki at gising na mga kalaki. Mananalo tayo ngayong alas 5 ng umaga. Gising na, shout out sa inyo dyan. Claim it ha. Tayaan nyo yan. 3 days bago natin palitan.